Sana all.
Yan. Oh, parang nagbago.
Tapos na po.
Sir Rodriguez, ilang taon ka na?
28 po.
28?
Opo.
Sure ka?
Oo. 28.
Yung totoo, sir, 28 ka, 28 ka lang?
Opo, 28 po.
19 ano kayo pinanganak?
1997.
1997.
Hmm.
Mm. Mm. Ano, ma'am? 28 years old, ma'am. Batang-bata.
Ilang taon ka na po, ma'am?
Gusto ko yung mga ano, yung edad na
Ay, tinatanungan niya kung ilang taon ka na.
27.
Oh, 27. Oh, 28 si sir.
Matanda na ako sa'yo ng isang taon.
Oo, oo nga eh. Halata, sir. Isang taon lang naman.
<laughs>
<laughs> Alright. Bakit ka umakyat dito, Sir Rodriguez? Ah, gusto mo ba si ma'am single ma'am?
Oo naman.
Uy.
Sana nasa kanya yung hinahanap ko sa isang babae.
Ooh, really?
Huwag ka munang kiligin. Kinikilig ka kaagad. Wala pa nga.
Lagi, naghiwa lang ako dito.
Sir Rodriguez.
Ah.
Mahirapan ka dito. Nisilip, hindi ka man lang kasilip dito. Alam mo kung bakit, sir?
Ah.
Baka pagsilip mo, ang masilip mo, puro buto.
Ay, pakainin na lang natin ng fish para tumaba.
Mm. Sige. Sir, may tanong ka pa sa kanya?
Ah, tanong ko lang sa kanya, kung ano po, ma'am, ano po ba yung hinahanap mo po sa isang lalaki?
Yung 28 years old. Pasok! Ano ma'am, hinahanap mo si sa lalaki?
Yung ano, XXL.
Oh, parang nasusuka ka.
Yung XXL.
Yung?
XXL.
Anong XSL?
Ano yung triple X?
Ano ulit ang hinahanap mo si sa lalaki, ma'am?
XXL.
Oh, maintindihan namin yan.
<laughs>
Mm. Ano?
Loyal, tanggap yung anak ko. Yun lang.
Oh. So wala ka namang sinabi na ano, no?
Ilan na po ba?
Wala ka namang sinabi nga, swabe, gwapo. Tama? Pasok si sir sa standard mo.
Yeah.
Kaya sir, wala na tayong dapat pag-usapan. Dito pa lang ikakasal ko na kayo. Okay? Bakit ayaw mo?
Eh, kasi na kami. Pwede ba sabihin mo muna, i-follow mo muna si Mark, tingnan niyo kung mag-ano kayo dalawa, yung gano'n.
Kasal muna. Ano gusto mo? Honeymoon agad?
Ay, yun lang ang hanap ko. Honeymoon agad.
Mm. Ano sir?
Honeymoon agad, wag
Okay lang sa'yo? Gaganapin ang honeymoon nyo, video call?
sir, mag-honeymoon na daw tayo, sir.
Depende.
Ano depende? Not depende. Dapat honeymoon agad.
Depende naman sa pag-uusap natin. Eh, siyempre, ngayon pa lang tayo nagkakilala, hindi pa nga tayo nagkakilala ng lubusan.
Ah, ayaw niya mag-honeymoon agad kasi ngayon lang kami nakita.
Eh, siyempre, kailangan mo din ng planning.
Hindi yan pwede. Cancel.
Planning din.
Cancel ang kasal.
OA. Mm.
Mahirap naman yung hindi pa natin kilala yung isa't isa eh.
Depende nga daw eh.
O bakit? Kapag ano, ikaw ba kapag may nakilala ka dito, kayo na agad? Ganun ba, single mom?
Yes, of course.
Mm.
Hindi naman ako kasi mangliligaw eh. Hindi sila manliligaw.
Mm. Sir Rodriguez,
Pa.
mahirap. Tagilid tayo dito, sir.
Or sir, baka paas muna. Baka yan yung long lost father ko.
No, grabe ko. Ano eh, isang taon pa lang siya, nagkaanak na siya, ganon?
Ilan na po ba anak mo?
Oh, sorry po, Sir Rodriguez. I'm just joking na.
Ilan na po ba anak mo, ma'am?
Isa lang po.
Taga saan ka po?
Sa puso mo. Ay, este. Taga-Pagadian po.
Ah, medyo malayo din, Pagadian.
Oh, malayo ba? Di ba yung isda at saka ano, nagkikita sila kahit malayo silang dalawa?
Pero sir, kaya
Sa bagay,
Chicken.
mo siyang puntahan, sir, kung sakali.
ay kung sakaling maging kami, kaya ko siyang puntahan kahit saan man siya nang
Kung sakali. <laughs>
kung talagang kami ang tinadhana para sa isa't isa.
Ano?
Layo nga daw, di ba? Ay, Bisaya lagi nga.
Ano, ma'am?
Ano?
Oh, ano ba? Ano nga ba?
Okay na ba si Sir Rodriguez sa'yo?
Pwede niya i-try, i-message lang niya ako or i-follow mo niya muna ako.
Kaya ko bang abutin pa ang standard mo?
So, pwede niya akong kausapin ng kami lang dalawa or baka, ano, okay lang naman sa akin, hindi naman ako namimili. Ang gusto ko lang naman yung ugali, yung tanggap yung anak ko, tsaka hindi naman ako namimili ng tao. Hindi naman nag-base yun sa ano, sa kagandahan o kagwapuhan. Ang importante yung attitude saka mahalin niya yung baby ko.
Oo, tumigil na nga ako eh. Kasi tignan mo yung, hindi sa totoo lang, actuation ni Sir Rodriguez. Seryoso eh.
Oo naman, kung seryoso siya, seryoso naman din ako. Yun naman din ang hinahanap ko sa isang babae, yung seryoso, yung ano talaga, ng tapat talaga sa isa't isa.
Mm. Pero totoo talaga, sir, 28 ka lang.
Oh, 20. Yes. Batak palagi sa trabaho eh.
Mm. So, kuya mo ako. Ha? 4 years yung lamang ko sa'yo. Impossible.
Excuse me, sir, ha. Hindi kasi yung ganyan kasi, sir. Minsan kasi like me, 27 pa ako pero mukha ko. Minsan kasi may mga taong hindi niya yun kaya i-ano yung i-handle yung problema niya. So, nadidepress siya. Ganyan. Yan yung makakatanda agad sa edad.
Hindi.
Like me, lagi nade-depress, stress.
Alam nyo kung bakit. Ganito kasi nangyari, no? Ang katawan natin, may natural collagen yan. Ngayon, kapag masyadong gamit yung katawan natin at nagpupuyat tayo, samahan ng stress, pagod, no?
Oo nga.
Nababawasan yung collagen sa ating katawan. That's why, yun yung nagpapatanda sa atin, no? Kaya mas maganda pa rin na meron kang sapat na tulog kahit pagod ka.
Mm, tama yung sabi mo, sir.
Isa yun sa nakakatulong sa atin na maging normalize yung ano natin, physical appearance natin.
Oo nga, sir.
Kasi kapag gamit na gamit ka nga at pagod ka, yung collagen sa ating katawan, nawawala yun o nababawasan. Kaya mas maaga tayong tumatanda. So, paano natin ma-prevent yun? No? Kailangan nating maglaan ng oras sa pagtulog.
Mhm.
Okay? Sir,
Ah,
ingatan ang katawan kasi katawan ang puhunan. Okay?
wala sir eh, batak tayo sa trabaho eh.
Hindi sir, eh, parehas lang tayo sir. So ako naman ay kumbaga time management lang 'yan. So halimbawa kung pagod ka sa umaga, sa gabi kailangan mo bumawi ng tulog. Kasi halimbawa kung kulang ka sa tulog sa gabi, tapos doon ka sa umaga matulog, hindi kayang pantayan ng tulog sa umaga yung tulog natin sa gabi.
Hmm.
Kaya ang panggabi na tulog natin, kailangan talaga nating itulog yun. Ganon.
Depende din po kasi sir kung anong oras ako makakauwi kasi hirap po kasi pag ano eh, truck driver ka. Pag truck driver ka, puyat po talaga ang labanan eh.
Mm. So kung may ano ka, may chance kang matulog, matulog. Kasi yan lang ang meron tayo, katawan. Okay?
Ah, sige sir.
Ingat lagi sir ah. Salamat sa pag-akyat.
Ah, sige.
Okay.